Hi guys, itong video na ito para doon sa mga gustong mag-assemble ng mga mini sound system guys. Tuturo ko sa inyo kung ano ang mga speaker na dapat nyong bilhin guys. Ah, ito yung speaker na subwoofer. Ito guys, oh. Yan. Ah, ayan magnet niya guys, oh. Ah, malaki yung magnet niya. Yung, yung speaker na to guys, ah, size twelve na subwoofer. Meron tayong tatlong klaseng uh, speaker. Um, meron tayong subwoofer, woofer, at saka instrumental guys. Yung sinasabing subwoofer guys, uh, more on bass lang talaga siya. Uh, more on kalabog lang talaga siya guys. Yung tinatawag naman na woofer guys, ayun naman yung mga speaker na uh, may, may bass, Uh, mahina naman yung boses niya guys. May boses siya pero mahina yung boses niya. Mas malakas yung bass niya guys. Mas malakas yung kalabog niya. Yun ang tinatawag na woofer. Woofer speaker. Ngayon kung gusto niyo naman talaga ng uh, may mga may boses na speaker, uh, yun ang tinatawag naman na instrumental guys. Pagdating sa mga instrumental speaker, Uh, mas malakas ang boses kaysa sa bass niya guys. Meron siyang bass pero konti lang. Ngayon kung gusto nyo talaga ng tinatawag nila pang mid, uh, gagamitin nyo sa mga pangmalakasan, clear sound. Ang bibilhin nyo guys, yung instrumental na speaker. Kasi yung instrumental, may boses yun. Malakas ang boses, mahina ang bass. Hindi katulad sa woofer, Uh, malakas ang bass, mahina ang boses. Yun ang pinagkaiba ng uh, woofer speaker at saka instrumental na speaker guys. Ngayon mayroon pang bago ngayon na mga lumalabas. Uh, yung tawag nila doon, mid-vocal. Mga ano naman yung guys, um, may boses yon na may tinig. Ayun guys, yun yung tinatawag na mid-vocal na mga speaker. Kung gusto nyo pala ma, uh, mag-assemble, halimbawa gagawa kayo ng pang-sub nyo guys, pang-bass speaker nyo. Uh, pwede rin kayong gumamit ng uh, woofer na speaker o kaya instrumental guys. Kasi yung woofer at saka yung instrumental, pagka ikinabit nyo, pagka ginawa nyong bass yun guys, siyempre may settings doon, tatanggalin nyo yung boses. Nawawala po yung mga boses nun pagdat, pagka ginamit nyo sila sa Uh, pang, pang bass nyo na speaker, pang sub nyo guys. Pwede yun, pwede nyo gamitin yun. Depende sa setup ng uh, depende sa setup nyo guys, pwede yung gamitin. Uh, lalong-lalo na sa mga M C B box. Uh, depende sa klase ng box na gagawin nyo guys. Uh, pwede yung pwede nyo gamitin na pang sub yung, yung woofer at saka instrumental na speaker guys. Uh, meron akong gagawin dyan. Uh, wala pa kasi, hindi pa ako nakakabili ng, ng plywood na three port. Uh, meron akong gagawin dyan guys, yung ano ko, yung crown na eight hundred watts, yung malaking magnet. Uh, woofer yun. Uh, tinry ko na siya sa box ko na pang subwoofer. Ang lakas guys. Uh, ang lakas ng magnet, woofer siya. Nawawala kasi yung boses nyo guys pagka ginamit nyo yun sa uh, mga, mga bass, mga bass na speaker box guys. Yun, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.